Mahigit na tatlong daan at limampung taon na ang nakararaan na maganap ang mahimalang digmaan ng La Naval. Sa tulong ni Maria, Reyna ng Santo Rosario, nagtagumpay ang mga Pilipino at mga Kastila sa kanilang mga laban. Ang pangako ni Maria ay naganap. Ang panata kay Maria ay tinupad. Ang digmaan ay ipinaglaban, pinagwagian, pinagdiwang. Si Maria ay larawan ng katuparan ng mga pangako ng Diyos. Kung paanong nagtagumpay ang mga Israelita sa kanilang mga kalaban sa Matandang Tipan, at kung paanong nagtagumpay si Kristo laban sa kasalanan at kamatayan sa Bagong Tipan, si Maria ay nagpapaalala sa atin na pinagtatagumpay ng Diyos ang sinumang nananalig sa Kanya. Patuloy ang laban ng La Naval sa ating araw-araw na paglalayag at paglusong sa buhay. Ang laban ng La Naval ay ang ating pinanghahawakan at katiyakan. Nakapisan natin si Maria sa pagharap natin sa mga hamon at mga pagsubok, sa pakikipaglaban natin sa kasamaan, at sa pagsusumikap natin na mawakasan ang katiwalian, kawalan ng katarungan at karahasan. Si Maria ay salamin ng lakas ng Panginoon na nagdudulot ng ating tagumpay sa pakikibaka. Siya ay nagpapaalala sa atin na sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, tayo ay makapagbabagong buhay. Ang pangako ni Maria ay patuloy na ginaganap. Ang panata kay Maria ay patuloy na tinutupad. Ang buhay na matuwid, ang buhay na banal, ang buhay Kristiyano ay patuloy din nating ipinaglalaban, pinagwawagian, pinagdiriwang.